Ayun, ayun. Andiyan naman si Kuya tsaka si Jan Jan. Diyan, si Ethan, ha?
Lalagyan ko sila ito ng ano.
Sim.
Whee! Good job, Ethan. Okay lang kayo dyan?
Okay.
<laughs> Hindi na makaano. Ayaw na.
Taga naman ito tao to. <laughs> Ano siya? Oh?
Ah, may bangka.
Kaya ano?
Kailangan hindi niya tinanggal yung vest nila.
Ha?
Hindi na nila tinanggal yung vest nila.
Mainit kaya?
Lalagyan ko na lang lang.
Ah! Ethan, you like it here?
Kala ko Kaya yun, yung ano.
Ha?
Yung lumalaki na.
Para siyang, ah,
May kakaiba yung ano, box stripes eh.
oh.
Dapat hindi mo mahalagaan yun. Kailangan sea water yung aquarium.
Ay, oo.
Di ba may nagbablog na? Yung mga ano? Nagbablog niyan.
Ay, dyan, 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 dyan.
Mga
Ikaw, Mark, may nahuli ka na? Ano nahuli mo?
Linaw. Kuha.
Ano ka?
Dapat na, hinuli na natin yung ano kanina. Yung alimasag na maliit.
Ay, oo, ihasama mo sana dun, ano?
Ah. Wala, di mo may kukulong yun. Tatalo na tatalo dyan. Oh.
Ang butanding.
Ano ma?
Ethan, swim! Swim, Ethan, swim! Ah, okay na. Ano na? Tawag na siya.
Okay.
Sira yung bangka nila, oh.
Ha?
Sige, magkano na? Ano daw?
Ano? Sira? Ay, ah, kaya siguro.
Ano daw?
Sira daw yung bangka nila.
Nag ano?
Parang nasira?
Dalawa.
Sira?
Oo, sira yung gitna.
Kaya,
Ay.
Kaya nga eh.
kaya pala mura, pero mura lang yung patat.
Oo, oh, ayun oh.
Ay.
Halika na, dyan!
Ayun oh, ayun oh.
Ayun, ayun. Oo nga. Ay.
Sira yung gitna.
Delikado pala yun.
Ang dami nila oh.
Dali.
Hala.
Tara na daw, doon saan tayo?
Ah, okay lang yan, meron namang eh,
Magpipicture lang, magpipicture lang ako.
Si Ethan na din, si Ethan.
hindi tulog ka. Tawag dito.
Ay, let's go, let's go. Eto, tsinelas mo, Daddy. Be, yung tsinelas mo, be.
Ano? Ay, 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 tagalog mag mag. Mag Delikado.
Iba eh. Mukha siya ano. Kung taputin niya, no? Ganda na po eh. Oo nga.
Ay, oh, ano, um, putol.
Putol na.
Putol, putol.
Nagbaback na, okay?
Dito tayo dumaan oh, para hindi ba.
Balik na tayo. Nalaglag yung tsinelas ko.
Nilas mo!
Putragis ka.
Meron pang isa. Isa.
Meron, meron pa daw, be. Isa.
Alin?
Starfish. Gusto niyo pa isa?
Daddy!
Hindi, wala mag-aquarium.
Daddy! Daddy!
Daddy! Daddy! Ayun. Same.
Ano yan, Ethan? What's that?
This.
Good job. Yes, it is.
Stand up, stand up, come on, stand up. Stand up. We're gonna go back to the boat, okay?
Ano mo na lang kaya siya, Daddy?
Yung naka, yung nakabang sa barko. Ulit mo yun.
D! D!
Sabay ka.
D!
Ano?
Ano na yung bata?
Gusto gusto niya yan eh. Nangangakal sa baba eh.
Baka naman mahugot yan dyan. Mata matalim daw ang mga bato dito eh.
Ah, come on, come on, come on.
Okay lang, tay.
Ayaw, ayaw tumigil.
Dahan-dahan lang, ha?
Ayaw tumigil.
<laughs>
Matatalim na ito yung mga...
Ayun. Wala siyang magagawa. Kailangan na natin bumalik.
Dampot ka ng dampot ng ano.
Malay mo, ay kung ano.
Ay, nagagawa ko kayo.
Ah, yung mga picture, Nay? Ah, sige na. Ah, picture na natin si nanay dito.
Dad!
Ahas.
Uy, kaya pala yan yung nakita
Sabi, yun nga, oo nga.
Hindi nga gumagalaw? Gumagalaw?
Wag mo muna. Baka makakagat kayo, ha? Delikado yan. Delikado yan, kuya. Nani, nani. Ayun yung bangka nila mo, oh. Na tumaob.
Ethan, Ethan.
Ano tayo? Team ano? Team Matabungkay? <laughs> Ah, Team Butanding. Can you swim, Ethan? Swim na.
Go to the boat. You go to the boat now. Marunong siya eh.
Go ahead. Oo, oh, wala naman siya. Gusto niya matuto. Gusto naman niya.
Ano yan?
Ah, Daddy, yung ano niyan, ha?
Wala pa naman tsinelas yan.
Baka magsugat-sugat yung paa niyan, Daddy.
Aba, masugid talaga siya.
Ang bilis siya maglakad, no?
Ano?
Ah, sa medyo.
Ang bilis siya maglakad. Parang parang wala sa kanya yung mga coral.
Ala.
Naiinis na. Ayaw na ng buhangin sa paa niya, pero gusto niya ang paa.
<laughs>
Baka ba pa niya? Parang, parang wala sa kanya yung ano, coral.
Ayan na naman ang akyatan.
<laughs> Bilis siya maglakad, no?
Nauna na siya. Aba, ma masugid na.
Ang gulo mo.
<laughs>
Nauna na. May kawit dito ha.
Wala, wala na eh.
Baka matalisod kayo.
Bye.
O yung ano,
Ay, oo.
Dito, mama.
angkla.
Ay, oo nga pala.
Dito tayo kanina dumaan ba?
Oo.
Baka yayaw, sige ano, yung bata para di maihi sa ano.
Daddy, daddy.
Ano? Na ano ulam? Gini.
Ah.
Iniling. Yan, okay na yan.
Diyan, dito ka na dyan.
Ito naman, oh. Ba't mo ginanyan yung tuwalya? Ay, naku. Sampay mo muna.
Oh, pasta ko. Oh, pasta ko, mayo.
Ito ba kasi nagkaroon ano nababasa? Sampay mo muna.
Ah, sa'yo. Ito, ito sa'yo.
Okay naman kayo, Nay.
Okay lang, tahimik na si ano.
Happy na?
Wala na eh, wala na sa dagat eh.
<laughs> Oh, Ita.
Sa, sa tubig eh.
So, tanggalan mo ng sombre para matuyo.
Sa'yo dyan, oh.
Ah, baliktad pala. Kaya pala. Ay, si nanay pala walang vest.
Ayaw, ayaw.
Ay, oo.
Hindi, kailangan po.
Kailangan, Nay. Kailangan.
Kailangan.
Kailangan, Nay.
Kailangan po, nay.
Kailangan may best, Nay.
Ganon.
Para safe.
Oo, oh, may, may penalty yan.
Ah, ganun ba yun?
Dalawang free throw.
Iiwan daw dito pag walang ano na.
Diyan, diyan. Dito ka na.
Oh.
Ano?
Ayun yung ano, tumawag.
Okay ka na dito? Imagine niyo kung ganun yung sinakyan natin, no? Tapos kasama natin si Bun. Oo nga, mababa lang, Han. Alam mo, oh. Halos nakaano na ng tubig, eh, no?
Oh, ito nga lang kami oh.
Ano
Diba?
Mababa lang.
Parang nakakatakot yung ganyan.
Ang malakas ang alon eh. Ah, ganun ganun ganun. Pag ganun ganun sila.
Naranasan ko na kasi yan, yung ganyan. Putang ina yan. Sabi ko, hindi na ako ulit sa ganyan.
Ah, bebe. Hindi nga yan siya.
Bakit nagkukumpulan sila? Kunyari.
Takot ka.
Lulubog kaya, hawak mo na ganito.
Marunong ka lumangoy? Marunong ako lumutang.
Diyan, ikaw na dyan. Your turn dyan.
Ay, naku, tigilan mo yun hindi. Mamaya, alam ko sa mga.
Dam! Awa ko dito, Dam.
Ganito, ya, oh. Kuya, ano? Hawakan mo yung ganito.
Pa, kunin mo ko pa.
Di!
Ba, hindi naman ako kayang ano. Alam mo, masaya maganda te.
Keso?
Pag ano.
Maganda sana sa video sa ilalim.
Lulubog. Bitaw mo yung tsinelas mo. Lubog ka, hawakan mo ng ganito.
Asan tayo yung ano mo kanina?
Tanggalin
Ito, sa wala. Sa kabila.
Tignan mo si kuya, oh.
Doon mo ba?
Daddy ha? Ingat ka ha?
Ate, yung lagay mo kanina ng cellphone.
Hindi ko,
Pwede sa ilalim.
Kuya, sa may pinapakain.
may, hindi naman nakasarado. Hindi masarado.
Lubog ka na.
Doon daw kuya, pwede naman kumapit.
Mapapasukan.
Oh.
Oo, mapapasukan.
Hahawakan lang.
Hindi yung mga isda.
Hahawak ka lang. Oh, nandiyan yung mga isda eh. Dalhin mo ako doon, ma. Doon sa kape.
O, baba.
Doon dalhin mo ako doon. Oh.
Dito pa nga lang, umayo ko na eh.
<laughs> Nag-aaway na.
Ang lalim kasi.
Ay, pag ako
Ito kasi, halika. Lumubog ka lang,
Dahan-dahan lang kasi.
Malalim maganda.
Anak, sige nga.
Ay, sorry. Malalim pala.
Pero ano, bitaw ka na, ganun lang, oh, bitaw.
Wait lang, Papa. Naipod ka.
Ah, fishes, anak.
Dapat ba nakapaa ko?
Look, Daddy's there, oh. Daddy's there, oh. Look.
Kakapit lang ako.
There, oh, Daddy, oh, Daddy, oh. This is Daddy.
Mamaya na. Yan sa kabila.
Oh. Hi, Daddy.
Mas malayo dito yung ano.
Tayo. Asan yung goggles ni Sari?
Malayo dito yung Pinay.
May gagil sila dito.
Ayoko nun. Ang laki.
Malayo, no?
Layo pa.
Ay, teka.
Ito po, mga isda po. Ito po. Ayun po yan. Di lang yan, di ka lulubog dyan.
Di, okay ka lang, di? <laughs>
Kinakapos ako? Tabare!
Kaya kaya yun? Kaya kaya yung ano na yun?
Kaya, kaya yan. Kaya yan. Di, di ka lulubog dyan.
May isang
Hindi natin nadala yung swim, yung salbabida. Eh di may life vest naman siya.
saan?
Angat yan siya. Di ba?
April birthday yun ni Mama.
Balik na yata natin.
Katapusan ng April. Sige, sama kami dyan. May dapat.
Oo, oh, wala silang dalang ano, life vest. Babalik na sila. Oh, balik na.